Yo, yo mga pare ko, kamusta kayo? Magandang umaga sa inyong lahat at uh, ito na naman tayo. Silip muna tayo dito sa ano, labas kung anong kaganapan. At ito nga, masyadong uh, maambon mga pare ko dito sa labas. Oo, kita nyo naman, makulimlim. Oo, basa ang uh, kalupaan. Kaya ingat sa mga ano, sa mga magmumotor dyan dahil uh, madulas ang kalsada. At ito, silipin natin mga pare ko dito itong ano, Uh, ulam natin. At ayun, sinangaglaan nandoon, wala pang ulam. So tingnan natin dito sa banggiran din eh. Meron tayong piprituhin dito na tuna. Ayan oh, napakasarap. Tara, prito natin. At uh, tayo'y gutom na eh. Mukhang maganda-gandang uh, ano to, ulaman. Oh, kita niyo mga pare ko, saktong-sakto yan oh. Napakainam yan. Oh, ito mantikang gamit na ito eh. Pero ayos lang yon dahil uh, yun din naman ang pinagprituhan yan eh. Kaya pwedeng pwede na ito oh. Ito, salang na agad. Ang una, oh. Napakainam, oh. Yan. Medyo utay-utay lang. Huwag natin puwersahin, oh. Yan, lalahatin na natin to mga pare ko eh. Dahil hindi lang naman ako kakain yan at uh, kami lahat halos ay kakain. Oh. Unti-unti lang.
So ito nga mga pare ko, ituloy lang natin tong ano, pag uh, ano natin, pagpiprito. Ayan. Ayan, oh. Napakainam. Ulam sa umaga, sa maulang umaga.
Ito, bagay na bagay ito sa mga ano, eh, kahit sa ketchup, bagay na bagay ito mga pare ko eh. Talagang ako pagka nag, uh, nag-uulam nito, laging kundi, kundi ketchup eh ano, sukat toyo, ganyan. Yung ko sinasawsaw na may kalamansi.
Lalahat na natin to mga pare ko, kailangan ay lahat.
Oh, napakasarap. Tsaka isa pa mga pare ko, ito talaga napakasarap nito sa pulutan.
Hmm. Isang ulam na lang yan.
Kung gagawin yung pulutan. Kaya lang, di siyempre, hindi pwede sa ano to, pang maramihan. Kailangan sa mga barkada lang na iilan at uh, pagka naman talaga inihain nyo to sa marami ay talaga namang ubos.
Itong mga maliliit na rin.
Pero talagang napakasarap, quality talaga. So ito nga mga pare ko, at uh, hihinain muna natin ang apoy dahil uh, napakalakas. Baka masunog eh, mapapagalitan tayo ni Nenay. Oh. Hinaan lang muna natin dahil talagang pagka binigla mo ay talagang tutong ang mangyayari. Wow, kita nyo naman oh. Kita nyo naman ang kulay. Hindi ko pa nababaligtad yan mga pare ko oh. Pero talagang golden na yung kulay niya oh. Ayan oh. Lahat yan talaga namang ano eh, kumukupis din talaga eh pag naluluto eh oh. Oh, napakaganda. Kaya ito, baligtad na natin to dahil okay na yung side na yon. Tsaka ito. Oh, kasi yun yung mga unang nilagay natin mga pare ko. Oh. Yan, yung kabilang side naman ngayon ang ating piprituhin. Pagtapos niyan, ayos na, ready to go na. Oh. Yan, ilang minuto lang din mga pare ko yung aantayin natin dyan para ano, para maihain na natin. Alright, alright. At ito nga, at kinuha ko na yung ano, yung maliliit dahil ito yung ano, madaling maluluto to kasi nga maliliit eh. Oh, ayan. Iniha, inano ko na.
Siyempre, titikman din natin yan. Oh, napakasarap naman talaga. Kaya talagang pagka tinikman mo eh, hindi mo matitigilan eh. Oh, naiinip ka na nga't kayon. Inubos mo na pati yung isa. Wala nang natirang maliit pero ayos lang. At yan naman yung maliliit na eh. Kung sa kuwan itong malalapad eh, ano na, ah, paluto na. Ito na mga pare ko, ayos na ayos na to. Oh. Kita nyo, ang ganda na ng kulay. Oh, hindi yan toasted, saktong-sakto lang yan, malambot. Oh, napakainam na nitong ulam. Nako, Diyos ko po, gutom na gutom na lalo. Ayos na, hanguin na natin to mga pare ko, at nang makakain na tayo. Oh. Kita nyo, napakabisa. Oh, mukhang marami-rami na namang makakain ito. Mm, isang maghapon na naman kasi ang magaganap mga pare ko. Kaya syempre, kailangan tayo kumain sa umaga lagi. Oh, napakainam. Oh, ito siguro sawsaw suka ako nito mga pare ko. <laughs> Oh, yan mga pare ko, at uh, ready na nga ito.
Alright. Ayos na mga pare ko, ready to eat na.
Panood dyan na muna kayo mga pare ko. At ako'y kakain na muna. God bless sa inyo lahat at uh, update ko kayo.